Okay, so what's up sa inyo mga kalaspag? So nandito ako ngayon sa bahay namin at kasalukuyan naming naayos. So as the mechanic, paring Paul. Ano, napakapogi. Inaayos. So ngayon, inaayos niya yung aking bottom bracket dahil marami siyang friction. Parang may ano na, may tama na. Paul, nasan yung dating ano? So, eto siya. Eto. Okay. So, medyo maganit na oh. Kaya nung nag-Blackwall raid tayo, may parang inaanong mani eh. May tumutunog. Kaya nakakairita rin pag umaahon. So, buti naman at meron tayong nahanap na spare parts sa ano, sa bearing shop. So, ito yung nabili ko sa bearing shop sa may Balibago. Ang ingay mo! Okay, so ito yung nilagay ni Paring Paul. So, yun, smooth na siya. So, Paring Paul, ano, yung dito ba, kailangan bang langisan, ano to, grasahan?
Oh, grasahan pa rin yan.
Grasahan pa rin, ano? Kasi parang na-stuck siya, di ba? Kahit stuck siya, may tendency na baka maano.
Masira pa din.
Yes. Masira.
Kahit bago, dapat ganun.
Kahit bago, oo, yung tama.
Baka bash nyo ko ha. Baka bash nyo ko kasi gusto lang to. Eh wala kaming press fit tool para dito.
Eh, mga DIY tips lang ang mga inaano namin.
Mga DIY lang itong ginagawa namin.
Yan.
Handle with care pa rin naman.
Yan. So, paring Paul, kailan ba dapat magpa repack ng bottom bracket?
Every 2 months.
Every 2 months.
Pagka naulanan,
Eh, paano kunwari, hindi mo naman siya masyadong ginagamit? Kailangan talaga mga ganun.
monthly check-up talaga.
Monthly check-up talaga. Oh.
3 years na rin yung bearing na yan. Medyo may katandaan na rin. Okay, so susunod naman ay lalagyan niya ng grasa. Tama ba, Paul?
Lagyan natin ng grasa kahit
Gagasa o lilinisan ng ano?
grasa.
Grasa na talaga. Oo. So, ito yung bago.
Yan. Ito yung bago. Wala siyang grasa sa loob. Konti lang. So, kailangan mo pa rin siyang grasahan.
Oo. Kasi stock siya eh.
Stock lang.
Matagal din, syempre. Eh, kinakalawang din yan, katagalan.
Sa mga shop, hindi naman agad-agad na ano yan.
Oo. Ayan. Ayan oh. Ayan oh.
Dapat, pag sinusungkit nyo yan, halimbawa kayo magse-service kayo ng sarili nyong, ano, iingatan nyo na huwag masira to. Para hindi,
Yung rubber. Yung mga rubber, ano?
actually, hindi siya rubber. Meron siyang parang metal sa loob.
Oh.
Pag nasira to, pwedeng pasukin ng dumi na mga dumi yung loob ng ano.
Lupa, di ba? Pag nangyari yon, tapos na ang bearing mo.
Pag nasira yun,
Lasog-lasog yan.
pwede siyang pasukin ng tubig, dumi,
Oo.
or anything na harmful para sa mga bearings.
Yun.
Huwag kang matakot magrasa.
Yan.
Kasi grasa lang yan.
Grasa lang yan, di ba? Huwag kang ma-pressure.
Huwag kang ma-pressure.
Yan.
Dyna Grease.
Oh, Dyna Grease!
Baka naman.
Oh, Dyna Grease! Baka naman, Dyna Grease, ha?
<laughs>
Oh, yan, ha? Laging ginagamit ni Paring Paul yan. Oh, di ba? Talagang maaasahan tong Dyna Grease. Oh, Dyna Grease.
Baka naman.
Baka naman, ha?
<laughs>
Okay. So, ito pa, oh. Oh, laging ginagamit ni Paul to, eh. Talagang ito, maasahan talaga to. Oh.
Pantanggal ng kalawang. Kahit saan.
Pantanggal ng kalawang, di ba?
Mga stock.
Mga stock. Oh. Di WD-40, oh, baka naman.
Baka naman.
Oh. Baka naman, ha. Oh. Yun. Okay, so kinakabit na ni Paring Paul yung bottom bracket. To si Paring Paul, nag-home service din niya. Pwede niyong kontakin. I-ano ko na lang yung link ng FB ni Paring Paul sa baba ng ano.
Kung gusto nyo, punta kayo sa Civic Boy. Taga Laguna rin naman ako.
Or punta kayo ng Civic Boys, located siya sa Mayapa, Calamba, Laguna.
Maya pa.
Ikaw, kanina ka pa nambuibulsa ha? Ha? Hey! Ikaw talaga! Oh.
Mahalagang linisin din yan.
Yan. Bakit, Paul? Bakit?
May thread dyan sa loob. Diyan yung kinakabit yung lock ring mo. Nasan ba yun? So, ito. May thread din to. Tapos metal siya.
Oo. Oo.
Kung hindi mo lilinis yan, maaaring hindi mo maipasok yan o kaya hindi mo mahugot yan. May mga pagkakataon kasi na ano eh, na pag na-stuck siya, hindi mo na basta-basta matatanggal.
Mahirap na.
Mahirap tanggalin. Lalo't alloy yan.
Oo.
Pag yan nag-corrode, mahirap tanggalin yan.
Oo.
Ang galing! Ang galing!
A few moments later.
Okay, so after ng matindihang pukpukan, ito na siya.
Goods.
Goods na.
Ngayon, testing mo na.
Okay, testingin natin yan.
Okay. So, yun na nga, doon na natapos ang pag-repack ng bearing at pagpapalit.
Ah, yun.
So, overall, goods na siya ulit. Wala nang tunog. Wala nang naririnig na tunog. So, goods for rides na ulit. Alright. So, abangan ang susunod na kabanata. Peace out.
See you.
Yun.